Hello mga mare, tara, samahan niyo ko sa panibagong mini vlog. Magandang araw mga mare. Ito nga, ipapakita ko sa inyo itong aming hagdanan na madalas nyo nga tinatanong kung ano nga ba yung nasa loob.
He.
Di ko nga madalas maipakita sa inyo ito dahil ganito nga yung itsura niya sa pinakaloob.
Nito.
Mini pantry talaga namin ito mga mare, kaso pansamantala nga ginawa muna namin itong bodega.
Loob.
Kaya naman napagdesisyonan na nga rin namin na ayusin na nga rin ito.
Kaya.
Hindi na nga rin kasi siya magandang tignan dahil kung ano-ano na nga yung mga nakalagay dito.
To. To.
Kaya tara, samahan nyo kami sa pagme-makeover dito para magkaroon din kayo ng idea kung meron kayong mga ganitong hagdanan. At heto nga, inalis na nga muna ng asawa ko itong pintuan, pati na nga rin itong mga maliliit na divider na kung ano-ano nga yung mga napapatong namin dyan.
At.
At ayan nga mga mare, bumungad na nga itong napakadaming kalat na nakalagay dito sa aming hagdan.
At.
Medyo ibahin lang namin yung pinaka-design nito at ang naisip nga namin gawin dito ay yung mas maging spacious nga yung area na kahit maliit lang siya pero marami kaming pwedeng mailagay dito.
Dan. Yung to.
Pagdating ko nga galing trabaho, nadatnan ko na nga itong asawa ko na naumpisahan na nga niya itong ginagawa niya.
May mga nailagay
Nailagay na nga pala siyang plyboard dyan dun sa ilalim ng hagdanan, pati na nga rin dito sa side.
ini
Isip nga rin namin kung papalitan nga pati nga itong railings ng aming hagdanan. May mga naisip din kasi kaming design ng railings na feeling namin ay babagay dito.
May mga
Pero ang sabi ko, uunahin na muna namin yung storage na ilalagay nga namin dito sa ilalim.
pero is
Storage cabinet kasi yung naisip nga namin gawin dito sa ilalim ng hagdanan. So bali bumili nga kami ng plyboard tapos etong mga gulong na ilalagay nga ng asawa ko dito.
so to
Storage cabinet kasi na merong gulong ang naisip nga niyang gawin para dito. Una nga niyang ginawa dito mga mare, ito nga sa pinakaiba.
dito
Ito kasi yung pinaka magiging sliding guide ng mga cabinet kapag nailagay.
baba
So bali gumamit pala siya dito ng plyboard at ang pinandikit naman niya ay no more nails.
na
Bukod nga sa no more nails ay gumamit nga rin siya dito ng screw para mas maging matibay.
at
So heto nga, nakapag-umpisa na nga pala siyang gumawa nitong mga sliding cabinet na ilalagay nga niya dito.
so nga
So bali dalawang plyboard nga pala yung binili namin para dito.
so
Tapos yung mga ibang materyales na inalis nga niya ay magagamit pa rin yun para nga hindi ito masayang.
to
Heto nga, paunti-unti binubuo na nga niya itong unang cabinet.
at yan ne
Na-excite na nga ako mga mare dahil finally maaayos na nga rin itong ilalim ng aming hagdanan. At hindi na nga siya magiging bodega at tambakan nga ng mga gamit.
at
Itong idea na talaga yung naisip namin mga mare ang maglagay nga ng mga cabinet dito.
ito to
Medyo malaki nga itong unang cabinet na ginawa niya tapos four layer na nga pala yan. Kaya naman naisip ko marami na rin ang pwede ko nga mailagay na gamit dito.
kaya
Natapos na nga rin ng asawa ko yung unang cabinet kaya pinamasilya na nga namin dito sa kumpare namin. Siya na nga rin kasing magpipintura dito para mabilis na nga itong matapos.
Amen.
At heto nga, pinagkakat na nga ng asawa ko itong plyboard na gagamitin naman niya para dun sa pangalawang cabinet.
Nire
Ready na nga niya lahat dyan bago nga niya ipasok sa loob para nga mas mapabilis ang paggawa niya dito.
Kung mapapansin
Pansin nyo nga, maliit lang talaga yung space dito sa ilalim ng hagdanan.
kaya
Kaya ganitong idea na nga yung naisip nga niyang gawin.
nung ginawa
Gawa kasi naming storage room yan mga mare ay sobrang sikip at nahihirapan nga kami lalo na kapag ka meron nga kaming hinahanap.
So, bali ganito nga pala yung ginawa niya para maging pull-out cabinet nga mga to.
Tapos,
Tapos, yung nilagay niya dun sa gitna, yun naman ang magiging pinaka-sliding guide nitong mga cabinet.
kinabukas,
Kinabukasan naman, hayan, pinapintura na nga namin dito sa kumpare namin ng mga ito para mamaya nga kapag natuyo na ay pwedeng-pwede na silang ilagay doon.
kung matatandaan
Matatandaan nyo nga pala mga mare, dito sa kabilang side ng storage room ay naglagay nga kami ng mga fluted panel. Kaya naisip ko para maging pantay na nga ang kulay at design nito, kaya fluted panel na nga rin yung naisip kong ipalagay dito.
dyan. Bali, in order nga pala namin yan sa online at color brown nga pala ang kulay nito. Heto nga rin yung design na nilagay nga namin dun sa T V console.
Ito. Sol.
Ilalagay ko na lang yung link nito sa comment section kung saan nga namin ito nabili. Ayan nga, at isa-isa na nga pinaglalagay ng asawa ko itong mga fluted wall panel at kinat nga lang niya yan base sa design nitong mga cabinet.
Haye.
At ang ginamit nga niyang pandikit para dito ay no more nails.
At
At para naman sa handle, ganito nga pala yung design na binili namin.
sobrang
Ganda nga nitong mga handle na nabili namin at bumagay nga sila dito sa kulay ng cabinet.
kung natatandaan
Tatandaan nyo nga nung ipinakita ko nga sa inyo itong ilalim ng aming hagdanan, nang sabi ko aayusin nga namin ito. At heto na nga siya ngayon mga mare at natupad na nga yung sinabi ko sa inyo dati.
to.
Ganitong setup talaga yung gusto namin dito sa bahay, yung kahit maliit lang siya pero lahat ng sulok ay nagagamit namin. Ito na nga rin pala yung magiging mini pantry namin at aayusin ko pa nga yung mga gamit na ilalagay ko nga dito.
Ito na nga
Siya mga mare, salamat sa panonood at ayan na muna for today.
dito.